Hello! So, dito kami ngayon guys sa bayan ng San Andres, ang aking lupang sinilangan. At syempre, hindi pwedeng hindi kami mag enjoy dito sa Barangay Alibijaban or Isla ng Alibijaban. So, dito kami nag-spend ng ah, gabi dito sa tita ni na Chin. And of course, kapag gumising ka, ito yung masisilayan mo, 'di ba? Kalmadong dagat, malinaw, malinis. Oy, talaga naman. Ito yung pangarap ko talaga, yung ma-enjoy yung morning sun, morning breeze, morning, basta bang morning lahat. So, ayan, ganyan kaganda at kalinis, crystal clear. Dito pa lang yan sa ano, sa shore. So mamaya pupunta kami sa Balsa at saka sa may Bakawan area. Samahan nyo kaming i-enjoy ang vitamin C. So actually, nanggaling na kami dito nung nakaraang araw. Kaya kung napapansin ninyo, yung dati kong sunog na color, ngayon ay mas sunog na siya. Pero it doesn't matter as long as nag-enjoy tayo, di ba?
Yes!
Oh, ayan. Ang maganda dito guys, wala kang maririnig na ugong ng sasakyan, walang malakas na tugtugan. Diba? Nafe-feel nyo ba yung nafe-feel ko? Happiness, calmness. Di ba sarap? Hindi siya crowded. Hindi mo kailangan magbayad ng malaki para ma-enjoy ito. Tapos may makikita ka mga Becky. Yeah! <laughs> So tara, samahan niyo kami mag-enjoy today bago kami umuwi sa syudad para magtrabaho ulit.
Daddy, habulin mo ko! Come to mama! <laughs> Layo mo naman, Bi.
Hindi rito, mainit dyan eh.
Napapagod. Napapagod na ako. <laughs> Come to mama!
Mainit dyan.
Layo mo?
Kanto pa?
Dito, go, dito. Oh, yan. Ngayon guys, ay maglalaro tayo ng Iimintot. Naaalala niyo yon?
Baso.
Yes. <laughs> Hindi ko na rin maalala yung ano, yung mismong ano niya, yung lyrics or ano kung ano. Pero ang alam ko lang basta may Iimintot si Guadatot. <laughs> Hindi ko alam eh, no? Okay, ganun yun.
Ay, nakain na ng aso. <laughs>
Panira ka ng vlog. Ka. Kaya siya.
Tubig.
Iimintot tot palatot ang sumigaw ay umutot. Siya ang taya. Habulin mo kami!
Kaya, kaya umiwas.
Wala, wala pala. Hindi pala sila mabilis tumakbo.
Ayun, bakit ako?
Habulin mo! Ay, paano?
Tama.
Bato! Natin. Kailangan ko na isang volunteer.
So, sino yung volunteer? Makukuha niya yung fifty kay Nico.
Ay?
Oh, volunteer. Isa dali. fifty. Sino gusto fifty?
Ako, wala akong panigarilyo eh.
Ikaw?
Oo.
O, sige. <laughs> Ang lalo na ng lusong baka.
Yeah!
Dito na tayo sa tubig.
Ano daw yun?
Dito maganda mag-exercise, langoy-langoy ka, oh.
Oo. Kaya pag nagkaya ka dito, kailangan ano, malakas ang muscles mo.
Kita rin kami. Para kita buong ilog.
Okay.
Yan.
Game.
Ah, paa, kabit, kabit, ang kabit, dali.
Pakabit.
Daddy, kabit yung paa mo na agad at tataas na kami. <laughs> Walang mabitaw.
Patong mo kay Blas.
Sige, wala mabitaw.
Ganda.
Ganda siya po. <laughs>
Huwag mabitaw!
Daddy!
Huwag mo na mabitaw po.
Kaya isa pa ako, wala mabitaw, hay!
Ay!
Hindi ka malam, hindi ka malam mag-floating.
Nalulunod nga ako eh.
Abi, isang paa lang yan. Ano mo, tulad ko isang paa lang din.
Mag-ibabaw ka na para ano.
Eh, ibabuta siya isa mong paa, nakatutok sa ilalim.
Ay, ibig sabihin, kami pinamagan sa atin?
Oo, <laughs> hindi ka maalam. Oh, huwag kang bumitaw sa akin kahit may humila sa iyo iba.
Yeah!
<laughs> Okay.
Diyos ko, nangangatila ako sa mga...
Dami na kati na yan. Oh, ulag ninyo, puro kay kati. Patungay yan.
Oh.
Oh, yan.
Tinatangay na tayo.
Yan talaga ang purpose, magpatangay. Oh, ilo, ikot, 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 ikot.
Isa pa mo nasaan?
<laughs> Ibaba mo kasi yung paa mo, daddy. Ah.
Isa pa mo pa.
Mga paa niyo sa lalim, lakarin ninyo. Mga buyo.
Ayan, patay tayo ha. Hanggang dulo, Francis, hahabulin mo kami. <laughs> Francis, nga, picturean mo rin kami.
Oo.
Sarap. O, relax lang, relax.
Ang lalim na natin.
Malalim na rin. Ay, malalim na.
Malalim na.
Ah.
Ano ba ga?
Oh, hawakin mo na ang mga kamay natin.
Ah.
Maka-floating nga ni.
Oh.
Ah. Sa floating, oh. Kabit ang mga paa.
One, two.
Kabit ang mga paa, magkakabit. Ayan. O, game, higa.
Parang pahirap ang sa buhay.
Floating, floating. Dali eh. Wag mo, wag mo bitaw. Wala ka mag-floating.
Tama yan! Nalulunod ako.
Isang paa lang,
Tama.
Isang paa lang.
ano, isang paa lang.
Isang paa
May airplane, no?
Oo.
lang daw.
Kita tayo dun.
Ano man ang dalawa?
Kita tayo ng airplane.
Yeah, kita tayo ng L P. Game, game, game.
Hindi.
Walang ma, walang mabitaw ng kamay, ha?
Lawaki. Lawaki.
Parang, ano.
Mamaya pa ang bitaw.
Francis tuloy ha.
Oh, yan, Francis. Dito sa gitna, Francis. Wala mo kami. Ang hirap na nagawa ng Francis.
Francis. Mahirap ang ginagawa namin.
Paano ka makaka-picture niya kung isang ano ang hawak mo? Oh, ikot, ikot. Yan, ikot. Yan.
Yan.
Oh, di ba? Perfect.
Ay, slow mo ko.
Naka point five yan?
Oo.
point five.
Oo.
Malulunod. Lumabo ang tubig.
Aking ano.
Sawa na naman yun eh.
Guys, ito ang area ng Bakawan dito sa Alibijaban. Tingnan nyo naman kung gaano ka-clear ang water. Para kang diwata. Solong-solo.
Yes.
Sa umaga.
Pares overload. Kaunti.
At pag may nagsasalita, may nagbablog dito, ay!
Oh.